Referee Larry Gadon.
Ito ang naging pahayag ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Larry Gadon, kaugnay ng inaabangang boxing matchup sa pagitan ni General Torre at Mayor Baste Duterte. Ayon kay Secretary Gadon, magbo-volunteer siya bilang referee kung sakaling matuloy ang laban sa pagitan ng dalawa.
Kung sakaling matuloy ang exhibition match na charity uh, boxing fight ni uh, General Torre at ni uh, Baste, ay uh, nagbo-volunteer ako na maging uh, referee.
Dagdag pa nito, nababahala daw ito para kay Mayor Duterte.
Because I am worried that uh, General Torre might inflict a catastrophic injury on Baste dahil
Matatandaan na iba't ibang personalidad na ang nagpahayag ng kanilang suporta at pagnanais na makatulong sa charity event na ito sa layuning makalikom ng pondo para sa mga nasalanta ng mga bagyo. Isa na din dito si Senator Ping Lacson na nagsabing handa siyang bumili ng ticket katumbas ng kanyang isang buwang pensyon. If the proceeds will definitely go to the recent flood victims, I will buy tickets equivalent to my one-month pension as a retired four-star general. Sabi pa ni Senator Lacson, may isang C E O ng kilalang resort casino ang willing na buksan ang kanilang ballroom area para sa nasabing charity boxing match. A credible source told me last night, the C E O of a popular resort casino hotel, a well-known philanthropist, is willing to open their ballroom for the charity boxing match between Nick Torre and Baste Duterte. For the sake of the many poor flood victims, let's do it. Samantala ay patuloy pa rin ang ginagawang paghahanda ni General Torre. Ngayong umaga nga ay nag-jogging ito sa gitna ng malakas na buhos ng ulan. Panoorin pa natin ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
kung sakaling matuloy ang exhibition match na charity uh, boxing fight ni uh, General Torre at ni uh, Baste, ay uh, nagbo-volunteer ako na maging uh, referee because I am worried that uh, General Torre might inflict a catastrophic injury on Baste dahil yan si General Torre, astig yan at uh, merong iniinom yan na energy drink, uh, coffee. Ito, binigyan nga niya ako eh. Itong coffee na ito ay talagang energy drink ito. At uh, kapag ka nakainom ka nito ay talagang astig, astig na astig. At uh, talagang malakas na malakas ang katawan mo. Kaya ako ay nagwo-worry dyan kay General Torre. Baka ma-carried away siya at uh, uh, masobrahan ang uh, pagsusuntok uh, niya kay uh, Baste. At uh, ayoko naman na magkaroon ng uh, serious injury dyan dahil na ito naman ay uh, isang uh, sports game lamang at uh, maganda nga ang layunin ni uh, General Torre Astig na ito ay gawing uh, charity uh, fight. Kaya ako ay uh, willing ako mag uh, uh, volunteer na uh, referee upang uh, mabilis umaawat sakasakali mang magkaroon na ng uh, talagang uh, sakitan. Kaya ako ay magvo-volunteer. Referee Larry Gadon.
And speaking of Torre, yung boxing of the century.
Eh sa harap nga nga nitong tulad ng balagtasan mo, sa harap nga nitong mga napakabigat na hinaharap ng bansa, no?
Ah, mm. Mm.
Na dapat na talagang uh, yan, itong uh, sa harap ng pananalasa ng habagat.
Lasa. Bagyo. Mm.
Tapos nga si Dante, si Emong, at ngayon si Fabian, ano, coming soon.
Oo. Emong. Fabian. Oo.
Andyan talaga talagang yung pakikibaka sa pagbaha, pagguho ng lupa, no?
Mm.
Yung ating bilang na nasawi, ilan na, nineteen?
nineteen. And counting.
Nawala ng mga tahanan at ari-arian.
Mm-mm.
Yung pinsala sa infrastruktura at agrikultura.
Yan. Kultura.
Ano ang pinag-uusapan? Go ahead, ibalita mo na.
Eto na. Eto na yung ano, fight of the century.
Mm.
Sumabak na po sa unang araw ng training. Aba, walang iba.
Talaga naman, oh, pang hip flexibility yan.
O, di ba? Ang ating...
Alam mo ba yan?
Oo.
Kaya mo ba yan?
O, kaya ko yan. Iikot-ikot lang yan ng tuhod.
<laughs>
Ayan, sumabak na sa training sa unang araw ang ating P N P chief. Walang iba kundi si Nicholas Torre the third. fifty-six years old siya, just for your information. Ha.
Oh,
Sumalang na siya sa ilang rounds ng boxing workout at sparring para ikondisyon ang kanyang katawan. O, di ba? Ito nga rin yung, ito rin si Nicholas Torre ang nagsabi, lahat kayong mga pulis dapat fit kayo.
ba nag-jogging?
Di ba?
Teka muna, dapat pala yung ang hinamon.
One year. Ah, hinamon.
Yan yan eh, di ba?
Oh, siya yung hinamon eh.
Mm.
So kaninang umaga nga lang, ayan, rain or shine, nag-jogging pa si Nicholas Torre the third kahit umuulan. Ayan, no, tingnan mo.
Aba, ta- uy, ang lakas ng ulan. Buti hindi tinamaan ng kidlat.
Oo. Oh, tapos dating miyembro ang P N P A, uh, si Nicholas Torre ng P N P A Boxing Corps.
Philippine National Police Academy.
Oh, Academy. Oh, so talagang boksingero pala siya.
Eh, boxing ko. Ay, naku ah, tingnan mo naman ah.
Batang-bata, oh, bat, uh, P N P A Boxing Corps Squad Cadet Torre. So umaasa po si Nicholas Torre the third na matutu- matutuloy para makalikom nga daw ng donasyon para dito sa ating mga uh, biktima ng bagyo.
Mm. Charity fundraising, di ba?
Charity event, yes.
Charity boxing match.
Oo.
Magkano kaya ticket?
Nako. So ikinakasa na ang boxing ring. Sabi nga niya eh, narinig ko to eh.
Kasado na reserve, di ba?
Oh, Rizal Memorial Coliseum sa Maynila para sa ba- boxing match.
Oo. Kailan yan?
Eh, wala pa.
Sa araw ng linggo.
<laughs> Dapat. Oo, oo.
Oo, meron na talagang day and date and, di ba?
Oo.
And venue.
Venue.
Mm.
Pero hindi pa yata ina-accept
Pakinggan nga natin ang pahayag nitong si General Nicholas Torre the third.
Torre the third. Oo.
Actually meron kasi kaya nga this coming Sunday marami ng mga tao na darating sa uh, Rizal Memorial Coliseum and uh, at nine o'clock. Whether he shows up or not, uh, we will just uh, continue, continue with the distribution of uh, aid sa ating mga kababayan.
So, yan ang uh, pahayag ng hinamon.
Mm. Oo.
Samantala, ang humamon, abay nagbigay ng kondisyon.
Oh. Ayan. Sige, ikaw. Mm.
Itong si Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte, abay bago daw matuloy ang twelve round charity boxing match nila na P N P Chief General Nicholas Torre the third, sinabi niya, aba, may social media post, napanood niyo ba? Nang, uh, ano yan?
Nakita ko yan eh, oo.
Sinabi po ni Duterte na, ay, social media post, basta Dabawenyo, yun ba yung account?
Oo. Oo, oo. Oo, oo, yun ang account.
Yan. Sinabi po ni Duterte na bago daw ituloy ang charity boxing match nila, pakiusapan daw muna, sabihin daw muna nitong si General Torre sa kanyang master, amo, na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipag-utos, ito yung kondisyon niya, dapat daw ipag-utos ni P B B M na sumailalim sa hair follicle drug test ang lahat ng elected official, kabilang na ang huli.
Mm. Yes. Mm-mm. Mm.
Meaning, Marcos?
Marcos, oo.
Oh, pakinggan nga natin ang pahayag ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte.
Huwag ka mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. If you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions. These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Papalagan, papatulan dapat yung word.
Mm.
O, papalagan niya. Kaya nag naghain ng kondisyon. Parang hindi na, imposible naman na yung parang maano na yun. Parang for me, yung for that condition to be met, parang almost impossible.
Lahat. Oo.
Kaya parang ano, yung pa, ano ng iba, ah, nagbahag buntot na itong acting mayor kasi imposible yung binigay niyang kondisyon eh.
Mm.
Ay, hindi na matutuloy yan.
Oo.
Sayang, nakahanda pa naman yung pambili ko ng ticket.
Ako, tapos di ba sinabi pa ni ano?
Ano, ringside ticket.
Sabi pa ni naririnig mo, yung pawis.
Ringside ticket. Gusto ko yung habang pag sinuntok na ganun, yung duma, talagang tumatalamsik yung pawis nila sa'yo, di ba?
Tapos ngipin.
Ha?
<laughs> Ngipin!
<laughs> Kung may ngipin, eh kung pustiso.
Pag matanggal yung ngipin. Uh, ay di worse. <laughs> Di ba tapos sinabi rin ni Senator Ping Lacson, may kilala siyang ano, isang resort casino owner na willing to sponsor also the venue.
O, ang sabi ni Senator Ping, o daw,
Di ba? Ang dami talagang kumagat dito.
aba,
Pero parang hindi matutuloy yata eh because parang uh, parang yung condition, like you mentioned nga, what the the condition of uh, may, acting Mayor Baste is parang, parang,
parang yung kondisyon naman. Correct. Naglatag ka ng kondisyon na imposible halos, di ba?
oo, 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 ayun.
Parang, hindi, ma- hindi matuloy.
Oh, ayan. So,
Eh, paituloy na natin sa ating pa-Q O T D question. O ba ang push-up? Makita mo yan? Kaya mo yan?
mm, kaya nga eh, hindi, hindi ako nagpo-push up.
Kaya mo yan?
<laughs> Get up lang ako, get up. <laughs>
Oh, tuloy mo na sa ating pa-question of the day.
So ating question of the day, ah, fifty-five years old lang pala si Torre, akala ko fifty-six na. Anyway, ano,
Because nga fifty-six retirement age.
fifty-six ba o fifty-seven?
Remember, fifty-six, di ba?
fifty-six, oh, so fifty-five. So ano po ang inyong reaksyon dito po sa naging hamunan ng boxing ni na Vice Mayor, Acting Mayor pala, si Baste Duterte at si P N P Chief General Nicholas Torre the third?
Acting mayor. Pakipalitan. Acting mayor siya.
So A, oh,
Letter A! Ang reaksyon ko, abay, ituloy ang charity boxing match. Ang kikitain ibigay sa apektado ng bagyo.
mm-mm. Or B, nakakahiyang mga opisyal na ito, umayos nga kayo, parang, di ba, napunta na sa ganon, talagang ano na, boxing-boxing.
Go! Oh. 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 Letter C. Saan ba makakabili ng ticket? <laughs>
<laughs> Ticket tapos dapat televised, syempre.
Oo, live!
Pay-per-view, parang Manny Pacquiao, pay-per-view rin.
Di ba? O, kikita ka rin dun.
<laughs> Kikita ka doon sa mga ancillary rights.
Yung, ano, paano ano, paano kita dyan? Ang laki ng kita dyan, di ba?
Ancillary rights, oo.
Ite, te, oh, broadcast natin.
Kasi kung pay-per-view, kung kunyari four hundred pesos yung pag-subscription noon, oh, di ba? Magkano yung malilikom mo doon?
O, yan.
Kung ano, kung kayo po ay magsusubscribe para walang uh, commercial break, tuloy-tuloy.
Oh.
Okay.
Ayan, kita mo, isipin mo sa laki ng hamon ng problema ng uh, Dante Emong Fabian, pinag-uusapan natin. Sino?
Boxing! Yan ang ano natin, diversionary tactic.
Hmm. Hmm.
<laughs> Okay, at kahit ano, siksik, kahit Friday, maulan, mahangin, baha.
Parang ano ba yan? Tingin mo ba parang para sa'yo comic relief yan? Dalawa na yan.
Parang sa mga iba, imbis na pag-isipan nila yung ano, mga sama ng panahon, 'di ba?
Oh.
Parang ayun, yun ang sinusubaybayan nila.
Comic relief ang dating sa iba, no? Parang mga payaso.
Oo, oo.
Mm.
Oo, oo, para lang may ano sila, ibang pag-iisipan. So